Ayaw natin ng diskusyong Marcos, yung galawan. Lalo na kung napag-uusapan natin kung papipiliin tayo kung authoritarianism ba yan o demokrasya. There is no middle ground and there is no compromise as far as democracy is concerned, as far as our basic freedoms would be necessary. So mahalaga na isapuso natin ang ganitong klaseng mahalagang usapin dahil hindi lang kalayaan sa pamamahayag ito, kundi demokrasya. Salamat.
Okay.
Sandali, balik lang muna natin sa usapin ng fake news. Medyo naliligaw na ata tayo. Ito lang ang laging punto ng mga taga-mainstream media na wala daw nagpupulis sa social media. Ang tanong, hindi niyo po ba alam yon na meron nagpupulis sa social media?
Simpleng tanong, sino po yung nagpupulis na tinutukoy ninyo para alam ng publiko? Go ahead.
Kung ang bawat network, meron silang network, may mga boss, di ba? Mga reporter, may boss. Ang social media ay meron ding tinatawag na community guidelines doon sa platform na pinagsusulatan nila. Una yon na nagpupulis sa kanila. Pag naglabas ka ng fake news, tatanggalin ka. Kaya nga meron tayong tinatawag na fact checker. Yun ang nagpupulis. Pangalawa, ang nagpupulis doon ay mismong batas ng Pilipinas. Kumpleto, sapat ang batas ng Pilipinas tungkol sa cyber crime, libel at defamation. Sapat na po yun.
Ibang usapin yung cybercrime sapagkat ito ay sumasagka sa batayang kalayaan, hindi lang ng mga periodista, kundi pati na rin ng ordinary citizens. Panahon pa ng Aves de Rapiña ay talagang na-weaponize na po yung libel. Community guidelines, hindi po siya masyadong nasusunod. 13 anyos ka dapat para makapag-create ng Facebook account, pero kahit 9 years old ka lang o 10 years old, nangyayari po yan. Yung fact-checking na sinasabi ninyo sa Meta, at least, tinanggal na po yan, at least sa Estados Unidos, may commitment sila to retain it here, but we don't know what's gonna happen in the future.
Nagkakamali po tayo kung iisipin natin ang the only way to police social media is through authorities doing so. Nangyayari din kasi po yan na merong agad-agad, mabilisang instantaneous na sagutan na nangyayari. Pag may isang taong nagsabi ng hindi totoo, may maraming taong lalabas dyan at magsasabi, mali po yung sinasabi niyan, ito po ang proof na mali. So, instantaneous. Similar po yan sa sitwasyon na dati, meron tayong mga letters to the editor. Ito, mas instantaneous, mas immediate ang reaction, ang feedback na nangyayari. Maraming salamat po.
Ang nagpupulis, hindi batas. Ang nagpupulis, pulis. Kaya iyang social media, walang nagpupulis na pulis dyan. Dahil iyan ay individual na diskarte. Yan ay kanya-kanya. Ang pagkakaiba niyan sa mainstream media, may sistemang pinapasok sa social media. Kahit na, sa mainstream media, kahit ka galing sa social media, pag sumwitch ka sa mainstream media, dadaan ka dyan.